Kaibigan, alam mo ba kung saan ka pupunta? Hindi yung meeting o yung lakad mo mamaya. Ang sinasabi kong pupuntahan dito ay yung huling hantungan nating lahat, the final destination. Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin Fabella. At ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter 13, verses 47 to 53. Sa ating gospel ngayong araw na ito, ang sabi ni Jesus ay, ang kaharian ng langit ay katulad din ng isang lambat na inihagis sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda. Tulad ng isang lambat na hinahagis ng mangingisda upang makahuli ng marami at iba-ibang uri ng isda, ganyan din ang kaharian ng Diyos. Pagkat ang nais ng Diyos ay maligtas ang napakaraming tao. Gusto niya lahat tayo ay kasama sa kaharian ng Diyos. Pagka napuno na ang lambat, ang mangingisda ay pinipili ang kanyang mga nahuli. Ang mga nakakain o pwedeng ibenta ay kanyang tinatago. Ngunit ang mga hindi nakakain o hindi na ibibenta ay kanyang tinatapon lang. Nang mapuno ang lambat, hinila ito sa pampang. Naupo ang mga tao habang tinitipon nila sa sisidlan ang mabubuting isda at tinatapon naman ang mga isdang hindi mapapakinabangan. Ganyan din ang gagawin ng mga anghel ng Diyos pagdating sa katapusan ng mundo. Gayon din ang mangyayari sa katapusan ng daigdig. Darating ang mga anghel, ihihiwalay ang masasama sa mga matuwid at ihahagis ang masasama sa naglalagablab na apoy. Doo'y mananangis sila at mangangalit ang kanilang mga ngipin. Pero ang tanong, kailan ba mangyayari ito? Kailan ba ang katapusan ng mundo? Walang nakakaalam. Kaya nga ang sabi ni Jesus sa aklat ni Mateo, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Ano bang pwede natin gawin upang mapasama tayo dun sa mga mabubuti? May tatlong suggestion po ako na pwede natin gawin sa bawat araw. Una, magnilay tayo sa ating buhay araw-araw. Huwag na natin intayin yung susunod na retreat na pwede nating samahan o daluhan. Sa bawat paggising natin tuwing umaga, tanungin natin ang ating mga sarili. Kung darating si Jesus ngayon, saan ba ako mapapasama? Dun sa mga mabubuti o dun sa mga masasama? Pangalawang bagay na pwede natin gawin ay maging handa parati. Paano ka ba magiging handa parati? Siguraduhin mo lang na bawat aksyon mo, lahat ng gagawin mo, ay ayon sa turo ni Jesus. Pangatlong bagay na dapat mong gawin sa araw-araw ay tanungin mo ang iyong sarili bago ka matulog, nagmahal ba ako ngayong araw na ito?
Kaibigan, ito ang paanyaya ko sa iyo sa bawat araw. Magnilay ka, maging handa ka parati, magmahal parati. Binigyan tayo ng Diyos ng kalayaan upang pumili kung anong gusto nating gawin. Pero ang ating mga desisyon, ang ating mga choices, yan ang magsasabi kung saan tayo mapapasama sa katapusan ng mundo. Kaya pumili tayo ng mabuti, pagkat yan ang magsasabi kung saan ang ating huling hantungan. Na-bless ka ba ng reflection na ito? Paki-like mo naman at paki-share mo sa mga kaibigan mo. Mas maganda, itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kaming magbigay ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!